Yan, ibang narabii sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Ito ulit ang ano, after uh, ilang buwan, after ilan ano, na na naman ulit nakapag-upload videos. Nandito tayo ngayon sa may pang Tarlac. O, meron kasing meron lang kami tinignan na ano rito. May parang property si mama dito na binebenta niya. Dito sa may parang Tarlac, matagal na pala sila nakabili ng property rito. Parang doon sila nilang ibenta. Ang dilim. Bukas pupunta kami doon sa may nakabili pala siya talaga ng property dati sa may Hacienda Luisita. Ngayon dito kami sa may ano, parang pa, parang paupahan na ano to eh. Parang paupahan na balay. Oo. Kompleto na, maganda. Dito tayo sa may Tarlac ngayon, kakabsat, mga bunsoy. Maiba naman. Iba. Puro politika na lang tayo. Ito, mga lugar-lugar. Ito, lugar na naman itong pinuntahan namin ngayon. Bukas, papasok tayo ng... Di naman ano, di naman sa porke papasyal lang tayo bukas sa Hacienda Luisita. Alam mo naman itong mga ano ko, mga ano kasi itong mga te. Pinklawan, alam mo naman. Yan, pasyal-pasyal lang. Ito meron maganda pala rito. Dito kami nag-stay ngayong gabi. Bukas may pupuntahan pa kami doon sa Hacienda Luisita. Dito kami mag-stay ngayong gabi. Yan, ganyan. Meron pa pala doon sa taas. Meron pa pala doon sa taas. Akyatin natin. Dali lang. Akyat tayo sa taas. Silipin natin tong taas. May swimming pool pa dito. Yan, ganyan lang. Pero swimming pool dito, four feet lang eh. Pero maganda tong bahay na to na nakuha na pinapaupahan na. Paupahan namin isang gabi. Ito, four feet lang. Yan, may swimming pool dito.
Sabi ko, ano na lang, yung kahit yung sa amin na lang.
Yan, yan. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Ito yung loob ng ano, balay. Ito naman yung loob ng balay. Pinauwi itong inuupahan namin.
Hi guys.
Mm, ito si Baring. Mm. <laughs> Pakita ko itong mga kwarto, kung ilang kwarto to. Maluwag naman siya. Ganda oh. Diba? Isa kaming kama. Tapos meron pa ito mamaya doon sa tuktok sa roof, sa roof deck. Akyat tayo sa roof deck.
Ah, bakit?
Wala,
Nakalock? Ah, nakalock siya. Hindi ka pwede umakyat sa taas. Ah, sayang, no? Di pala pwede umakyat sa taas. Nakalock.
Hindi, yung pang ganito, wala?
Ito yung ulam namin.
Wala.
Yan ay lechon manok, ah, lechon, ah, uh, inihaw na manok, inihaw na baboy, inihaw na talong.
Sandok.
Yan, masarap yan.
Meron dito na ito
Ito mga ulam natin ngayong gabi. Yan.
Pwede na akin na.
Yan, upload videos lang po. Sayang pala yung taas, nakasara. Di pala pwede umakyat. Bakit naman sinara nila, di ba? Dapat yung pwede. Pwede umakyat sa taas, nakasara pala, nakalock.
Dami.
Nakalock daw itong taas, di pwede umakyat.
Mga madami dito sa mga
Nakalock nga. Di pwede umakyat sa taas. Matutusok ka rito. Sayang, di pwede umakyat sa taas, nakalock, kabsat. Upload, upload videos lang tayo. Uh, sayang dun sa taas, meron ano dun eh. Meron dun sa taas sana eh, pero nakalock. Nakalock naman tong gate. Yan. Out muna natin. Mamaya ulit. Mag-upload videos ulit tayo. Kanta-kanta mamaya. Hmm. Mamaya.
Oh my gosh, yes. Oh.
Bye-bye. Mamaya kakain na kami. Salamat. Support-support lang tong Kabsat Maki Vlog. Pero yung Kabsat Mac Vlog, tutuloy ko rin yan. Hmm, kasi para lang maano to, para dalawa na channel ko, at least fifty. Diba? Yan, four feet lang tong swimming pool na to. Bye-bye. Salamat, kakabsat, mga bunsoy.